Magandang araw sa inyo mga idol. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's vlog, kakatay tayo o magtutumba tayo ng pato. Ayan, lulutuin natin yan at pangulam natin ngayong hapunan. So tara, ayan, let's go, samahan nyo ako. Bali, ayan, kakatapos lang natin magpatoka o magpakain ng mga alaga nating manok at pato. Kaya naman, ayan, nakapagtumba na rin ako mga idol <laughs> ng isang pato, yung lalaki. Ayan, yun yung kakatayin natin ngayon. Kaya tara, mag-umpisa na tayo. Let's go. Ito, kinulong muna natin yung dumalaga. At yan, nagkatay nga tayo ng lalaki, napakain na natin sila, pati yung alaga nating manok at yung bibe. Kaya ayan, dyan muna.
Idol, ito na po. Sa wakas ay natapos din tayong mag chop o maglinis ng ating pato. Ayan, nahimay na natin o na tadtad na natin yan. Ayan, malinis na yan. Hinugasan natin yung mabuti. So tara na, mag-start na tayong magluto at palambutin na po natin itong ating pato, karne ng pato. Okay, ilalagay muna natin yan dito sa, ayan, kaldero. Malinis na po ito. Ayan. Mekos-mekos na natin yan. Ayan. Ayan o. Bali, malaki rin kasi talaga yung isang pato dahil lalaki nga, barako. Tapos meron tayo dito, ayan o, rekado. Meron tayong tanglad, pangtanggal ng ano, langsa. Bawang, ayan, luya, may paminta. Ayan, pagsama-samahin na natin lahat yung ilagay. Ibudbud na rin natin yung paminta. Ayan, nailagay na natin lahat yung ating mga rekado. Ngayon naman, lalagyan naman natin ng tubig o sabaw dahil nga palalambutin muna natin yan. Palalambutin muna natin yan ng malambot na malambot. Ayan, oh. Wow, ang sarap. So ayan, tara, magpaapoy na ulit tayo, mga idol. At tayo'y magluluto na at isasalang na natin to para ating palambutin. At saka natin i-adobo. At yung iba pwede ring pang inasiman, inasimang pato ay nako, panalong panalo. Adobong tuyo o adobo sa gata, yung nagmamantika. So tara, let's go. Samahan nyo ako, mga idol. Apoy na rin tayo. Ngayon naman isasalang na natin. Lakas ng apoy, mga idol, oh. Ayan, papalambutin lang natin yan hanggang sa tuluyang lumambot ng napakalambot. At atin ang hahanguin at tayo'y magluluto naman ng adobong tuyo, yung nagmamantika, o kaya pwede ring adobo sa gata. At magtitira tayo ng pang-inasiman. Ayan, pwede rin inasimang pato. Ay grabe, mga idol. Napakapanalong panalo at napakasarap ng inasimang pato. Okay. Pakuluin at palambutin lang natin yan. Dahil ayan, medyo nagmamadali na rin tayo kanina, mga idol. Talagang pinaspasan natin yung pagkatay o paglinis at pag-chop ng ating tinumbang pato nang sa ganun ay ayan nga, maisalang at maluto na natin dahil hapon na rin. Magdidilim na kaya medyo nagmamadali ako kasi medyo kapos tayo sa oras. So ayan, tatakpan lang natin yan. Napakalakas ng apoy mga idol, no? At saka timpla natin mamaya ng asin at kaunting pangpalasa na rin. Nang sa ganun ay kahit papano ay meron na siyang lasa. So ayan, ito muna yung update natin sa ating pagluluto <laughs> ng pato. Ayan, karne ng pato. Mamaya mag-update ulit tayo pag malambot na at pag nakulo na. Okay na mga idol. Ayan, kanina pa yan na nakulo. Ngayon naman lalagyan na natin yan ng asin. Maya-maya pa, malambot na yan. Hanguin na rin natin yan para makapagluto na tayo ng ating adobong tuyo na nagmamantika. Ayun, dale. Asin lang ilalagay natin dyan para kahit papaano magkaroon siya ng kaunting lasa. Manuot na dun sa mismong karne ng pato. Kanina pa yan kumukulo mga idol. Lalagyan na natin ng asin. Kaunting asin lang yung nilagay natin para kahit papano may lasa-lasa na manuot na dun sa mismong karne ng ating pato. Kasi mamaya titimplahan pa naman natin yan ng panibago pag nagluto na tayo ng adobo. Okay, malambot na rin yan. Maya-maya anguin na rin natin yan. Yo, what's up mga idol? Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, kinakana na natin yung tawag dito, karne ng pato, yung itinumba natin yan kanina. <laughs>
Ganda ng ano, ganda ng pagkakahiwa ni paring Omar. Tapos walang kahirap-hirap kasi pinalambot niya na bago niya dinala sa akin.
Ay. Oo.
Isa na lang, tas adobo na.
Yun oh, dali. Uy, panalo panalo. Ano yan, adobong nagmamantika o yung tuyo, no?
Oo, syempre.
Sarap niyan.
Tapos syempre, hindi mawawala yung...
Bagay pang ano yan. Bagay pang pulutan. Ayun, no?
Hindi mawawala ang strawberries. Yan, strawberries po yan, guys.
Ayan, meron tayong siling, labuyo. Masarap kasi kapag maanghang.
Di naman yun.
Jampak to mga idol, panalong panalo yung ano,
Hindi nga po.
Hindi yan daw.
karne ng pato.
Hindi nga, joke nga lang yun ni Daddy sa vlog. Ikaw naman.
Hindi, oh. Yay.
Hey, hey.
Ayan, mag-ano lang ako, voice over ako dito. Magbibideo lang ako.
Alam mo, kakaiba ang dulot mo. Ako ay hindi na nga makagalaw.
Wow!